Yan, nandito tayo sa mangga natin. Yan o. Ito yung mangga natin na i-sprayan natin sa September 2. Yan. Para mayroon tayong haharvestin sa mga December, no, bago magpasko at saka New Year yan. So marami-raming puno ito, kaso lang medyo masukal ngayon. Kaya yan ang ginagawa namin, nag-i-spray kami ng pamatay sa damo muna. Tapos ito yung mga puno ng saging, magbabawas ako dito ng mga puno ng saging para makapasok yung hangin at saka init sa paligid ng mangga natin. Yan. So mamaya ipapakita ko sa inyo ang ginamit naming chemicals sa pagpatay sa damo. Yan. So wala naman yung problema sa mangga natin kasi tested and proven ko naman na wala siyang masamang epekto sa mangga natin. Para lang talaga yan sa damo, pamatay sa damo lang talaga. Yan. So ito na mga busing, yan ang mga saging na tinanggalan ko na ng ibang puno. Yan o. Yan. Yan ay upang makapasok yung hangin at saka sikat ng araw dyan papunta sa ating mga puno ng mangga. Yan. So itong ibang mga puno ng saging, yan, no, tulad nito, kukunin ko yan ang mga maliliit na mga puno. Magtira lang ako ng tigdalawang puno lang muna. Yan. Yan. So itong area na ito, ito yung dati kong pinapakita sa videos, no, nung mga nakaraang mga buwan na napakaraming bunga. So ngayon, gagawin ko siyang pang December, no, na harvest natin. Kasi noon, April yun. April ang harvest nung nakaraang taon. Pero ngayon, gagawin ko December yung harvest, no, pang Pasko at saka New Year, no. Hinog na ito sa Pasko at saka New Year kung papalarin tayo sa magandang panahon. So abangan nyo mga busing dahil gagawa kami ng video, mag-endorse kami dito at saka mag first shot, second shot at saka pabaon, hugas, yan. Abangan nyo mga busing dahil papakita ko sa inyo. Maraming puno ito mga busing, dun, hanggang dun yun sa taas. Diyan pa, mayroon napakaraming puno dyan. Kaso lang nagtanim ako dito ng mga saging, tapos hindi ko medyo naalagaan, hindi ko natanggalan ng mga ibang puno na tumubo. Kaya yan, dumami sila. So ngayon tanggalin ko muna at saka linisan itong paligid para medyo maano natin yung mga insekto, control natin.
Yan. So tag-ulan ngayon mga bossing, bali off season yung pagpapabunga natin ha. So abang-abang tayo mga bossing.
Sila mga giniklaro kung
So yan mga bossing, dito kami kumukuha ng tubig namin. Yan o. Tapos pag nag-spray kami ng mangga, dito rin kami kumukuha. Bali dito namin pinuposting yung drum namin at saka makina. Saka dyan sa taas ang mga manggahan namin. No? Yan. So ito ang ginagamit namin pamatay sa damo. Ito. Ito siya. Yan. Shine. So bali, yung isang tangki nito ng sprayer natin, ang nilalagay namin ay isang lata nito at saka kalahati ng Shine. Yan, glyphosate po yan mga busing. So wala yung negative effect sa ano natin sa mangga dahil yan palagi ang ginagamit ko. Yung disadvantage lang nito mga busing, pag nag-spray kayo sa medyo paslant na lupa, kasi lumalambot ang lupa. Pag umulan ng malakas, dinadala ng ulan na malakas ang mga lupa na malambot. Kaya pag medyo paslant yung lupa ninyo, huwag niyo patamaan ng spray. Huwag niyo masyadong sprayhan. Maganda lang ito sa ano, sa flat na lupa. Pero kung minsan lang naman tayo nag-spray, okay lang naman yan. Yan, so dito tayo sa taas na porsyon. Yan o. Ang ibang mga saging na tanggalan ko na. Yan, yun ang kasama natin. Oh. Yan. So para after 1 week, patay na mga damo natin dito. So itong mga mangga ko mga busing ay na-pruning na po ito. Kaso lang na dumagdag na naman ng kanyang mga dahon. So babawasan lang natin ng konti pagka may bulaklak na. Makapal kasi yung mga damo dito mga busing. Kailangan bago tayo mag-indos ay patay ng mga damo para wala tayong mapagtaguan ng mga insekto, mga kalaban natin. Oh, ito yung area natin, oh. Yan, mga mangga. Mga grafted yan na Guimaras Mango variety.
Okay na yung kondisyon niya, medyo mature na yung mga dahon. So sana lalabas ang mga bulaklak, no, sa unang linggo ng September. Mag-indos tayo, no, para meron tayong harvestin bago magpasko at saka New Year. Yan. Oh. Kasi pinabayaan ko talaga yung mga damo dito kasi may mga alaga na kambing ako dito. So ngayon, bahala na. Doon ko muna sila ipapakainin sa kabila, sa kabilang area. So dito muna, papatayin muna namin ang mga damo. Yan. Yan ang dahilan kung bakit kumapal ang mga damo dito kasi pinabayaan ko talaga dahil meron tayong mga alaga na kambing.